Ako'y lumabas ng daan at ako'y bibili ng pang-ulam.
Wow.
Papakita ko lang sa inyo ang smog dito sa amin sa Batangas. Ganyan ang smog dito sa amin sa Batangas. Sko,
Amazing!
hindi na maintindihan kung paano na ang gagawin ng mga tao. Ay, tawarin. Maalikabok ang paligid, pati papawirin. Ayan, sko, paano ka makakahinga na maluwag niyo sa tayong iyan? Eh, hindi na maintindihan ng tao kung saan susuling. Ba? Paglikas mo naman, maiiwanan ang kabuhayan. Maliligaw ang mga alagang pusa at aso pagka linayasan namin ito. Kaya nagtitiis na lang kami dito nakamas. Ayan. Diyos ko, tawarin. Ang ismag, grabe. Maariba ang ismag. Ako'y pakanluran at ako'y bibili ng pang-ulam.
Wow.
Ako'y nagugutom na. Grabe ang ismag ng paligid. Ang ulap, parang nasa Baguio City at nasa Tagaytay City. Oh. Akala may winter.
Amazing!
Kulabo ang daan. Pati mga building hindi mo na maaninag ng ayos. Ganyan ang kaganapan dito sa amin sa Batangas. Yan. Hindi na maintindihan ng tao kung saan susuling. Pag hindi ka naman nagmas, ay yari ang iyong mga baga. Ba, tawari. Ganyan ang smog dito. Hindi na maaninag ang barangay hall ng Balele. Yung kulimlim. Ito naman ang mga pang-ulam. Titingnan natin kung anong ating iuulam dito. Ano ga are? Ay, dinuguan. Ano ga are? Uy, kaldereta. Uy, sinigang. Uy, ang aking paborito. Are, ang aking paborito. Ano iyan? Tokwat baboy again. Ayan. Walang kasawa-sawa ako sa tokwat baboy. Ang galing din nila magluto. Sarap. Ayan. Tatakal na si kaibigan. Ayan. O, eh, tingnan nyo naman ang sarap niyan. Ay. May toko ay may baboy inay. Kasarap ah. O, meron yung takal na iyan ah.
Huwag mo kayo sasama dyan.
Hindi. Hindi kita isasama.
Hindi ako ma-extra.
Ang isama mo yung dagdag. Ayan. Yan, dinagdagan na ni Chapos Ngat. Inay, sarap. Bago sasakol ka ng nausok-usok na kane, di ga? Ano ga kay gutom na rin, tayo na magsikain.
Talaga namang talagang ang smog ay grabe. Ayan, kala mo kila sa Baguio City. Ay, hanggang dao sa daang pabuot. Ko, hindi na maaninag ang mga natawir. Oh. Pati hanggang dini. Tingnan natin ang may parting are. Ay, ang smog, para kang nasa Baguio City. Hindi naman nawawalan yung mga kainan. O kahit papaano ay may tao. Tignan mo yung gym, hindi na maaninag. O, grabe ang smog. Ay, super ang smog. Ayan, oh, para ka nasa Baguio City. Kala mo winter, hindi naman. Ayan ay alikabok ng bulkan. Buti lang kahit papaano na ulan-ulan. Ayun. Kahit papaano ay pati yung ano, dati natatanaw ang bundok na Makiling, ay hindi na. Wala na, dilim ang paligid, lalo na mamayang gabi. Buti lang at may kuryente at power supply at saka yung tinatawag na ano, solar lights. Ayan, oh. Ang smog, grabe. Yan ang nangyayari ngayon dito sa amin sa Batangas. Kaya kailangan nakamask lahat. Dahil pag nalanghap yan, mahihina ang baga, ay delikado sa ating kalusugan. Kaya si Ate Sol ay kasabay ko na halos bibili. Saan punta mo sa Dialib? Anong bibilhin mo? Ah, kape? Ah, okay. Ayan ang mga kabataan at pupunta ng ang aking mga anak-anak na LGBT. Papunta kayo na, gym! Saan ang punta niyo? Aba, tawarin! Ayan, oh. Mga kabataan balele, oh. Ayun, pupulas na papunta doon. Okay, thank you for watching, guys. Ina-update ko lang kayo.